Mga kaching, ito na yung update sa baha mga kaching. Grabe. Sus, Ginoo ko. Napakalaki yung baha. Ano ba to mga kaching? Hindi pa tumigil yung ulan. Ulan ng ulan pa rin. Pero yung baha, sobrang laki na. Grabe yung baha mga kaching. Ang laki. Grabe na to. Sobrang laki talaga. Galit na galit yung tubig. Oh. Ah, natsak naman. <laughs> Galit na galit yung tubig mga kaching. Talagang sobrang laki. Isa ka lang kahoy, no?
Uh, binato mga kaching, kaya pa tumigil ang ulan. Yung mga kasama ko dito nag-aabang ng kahoy itong mga malaki. Mamaya-maya pupunta na to doon sa mga tigilan ng mga kahoy katulad ng nakaraan. Ang dami. Pag ganito kasi mga kaching, pabor din sa amin pag ganito kasi galing sa bundok, hinahatid dito sa amin malapit yung mga kahoy, yung mga panggatong. Kaya maya to, ang dami na naman panggatong to. Itong bato na malaki na to mga kaching yan, no? Yan yung nagdepensa sa lugar namin. Kaya kahit bumaha man ng malaki, simula doon, hindi talaga basta-basta matibag kasi solid tong bato na to, yan, no? Kaya pag bumaha ng malaki hanggang dito, ah, hindi pa rin naaabutin, hindi pa basta-basta aabot dun sa amin. Kasi nga mayroon to, swerte kami na mayroon tong harang dito. Hindi naman matibag-tibag yan kasi sobrang laking bato na yan. Alam mo yung ulan mga kasing, lakas pa rin ng ulan. Paano, paano huhupa itong baha na to? Yan, oh. Nasa bundok pa rin yung ulan. Sigurado ko mga kasing, maraming palos na patay ngayon. Katulad nga ganyang kalaki. May mga palos na natutsugi na yan. Sayang. Hindi pa rin tumigil. Sira na naman yung mga daanan namin dyan papunta doon sa igiba namin ng tubig. Sobrang laki na talaga ng baha.